Mapagpalang Biyernes ng umaga. O 7:45. Bababa ako. Third floor kami. Sa ground floor. Bababa ako. Kasi nga po, ipapasyal ko na ang aking mga aso na si Summer at Winter. Okay? Baba po tayo sa baba. Yung hagdanan lang, exercise ko na yan eh. Third floor kami. Punta ka ng ground floor. Kung ilang beses kang umakyat dyan, ganun ka rin bumaba. Kaya exercise namin yan. From 1992, dito na ako nakatira. Ayan ang exercise ko. Yung hagdanan na yan. Kaya nga humina na nga ngayon eh. Dati maayos na yan. Isipin nyo. Ngayon, lugmok na. Yung matanda na pong bahay ito eh. Nasa 60 years na po itong bahay nito. Okay? Kaya, okay. Thank you for watching. Senior Citizen 64 at Stroke NOS, 6 na taon. Person with Disability, 6 na taon po. In Christ alone. Dapat dito po tayo. In Christ alone. Wala nang iba, kaibigan. Huwag ka nang pupunta kay Maria, kay ano, kay mga santos. Wala yan. Kaya nga alone eh. In Christ alone. Sino may sabi niyan? Si San Pedro, na apostol ni Jesus. Okay, baba tayo. Bababa na tayo. Dahan-dahan lang, baka mahulog tayo. Ayan, no. Ayun, tumatahol na. Nagmamadali na yun. Si Winter yun. Maingay yun. Si Summer naman, napakabait, tahimik. Dahan-dahan lang, baka malaglag. Dito, sa hagdanan na ito, muntik-muntikan na ako malaglag. Salamat na lang sa Diyos. Lagi niya ako sinasalo. <laughs> Eh, kung walang Diyos, paano na yun? Oh. Ayan. Tumatahol na sila. Ayan. Ayan. Tara na. Oo, ayos na. Maingay, maingay. Tahimik. Oh, tara. Kukunin ko po yung mga kulyar nila. Ito yung kulyar. Para itali sa ligid nila. Maingay na ito. Ayan, nakakulyar na sila.
Ayan. Simula na ang walking walking. Sisimula kami dito sa Tioco Street. Yung sa likod ko, pag lumabas ka dyan, papuntang Pritil Market, Herbosa yan. Herbosa. Dito naman sa likod ko naman, yung Juan Nolasco High School. Maraming estudyante po yan, dalawang batch, umaga at saka sa hapon, kasi malaki yan. Yan. Ano, lakad na. O, lakad na. Lakad. May mga sasakyan, mga kotse. Paraanin muna natin sila.
Tara, dito, dito. Yang walking walking po ay maganda sa daloy ng ating dugo na ikot-ikot lang sa ating katawan mula sa talampakan, ulo, at bumabalik sa puso. At ang puso naman, siya po ang pumping station. Yan ang motor ng ating katawan, ang puso. Kaya hindi po tumitigil yan kasi nga po yung dugo. Kailangan may pump niya araw-araw. Tuloy-tuloy. Ano, yan ang trabaho ng puso.
Ayun, habang nag-walking-walking ako, kasama ko itong dalawang Shih Tzu, si Summer at Winter, sila yung umaatak sa akin. <laughs> Ako yung kumukontrol naman sa kanila. Yan ano, nakikita nyo po ano. Yan ang aming ginagawa araw-araw. O daily routine ang ating umaga. Yan ang aking ginagawa para sa aking dalawang asong Shih Tzu. Shih Tzu po sila, hindi sila pango. Kasi po yung pango, pangit yun at matapang nangangagat. Ito hindi. Sila po ay nakalabas ang uso. Nakalabas ang uso. Okay? O dito yung Nazareno. Ayan, Nazareno. Okay. So hanggang dito na muna po yung part 1 ng ating daily routine, yung ating exercise. Yan, ang Nazareno nasa likod, ano? Sa like and share, senior citizen, stroke NOS, at person with disability. Sa hawat tulong ng Panginoon Diyos, malakas pa rin po. Okay? God is good all the time. Okay? O, close, open, close, open. Oh. <laughs> Thank you for watching. Share nyo po sa iba. Sa mga ka-stroke natin. Sa PWD, ano? Share nyo po. Para meron silang mapapanood. Ayan. O, dito po tayo ngayon sa Franco na po yan. Franco na yan. Ang nakikita nyo yung street yan. Franco na yan. Okay.